For today's vlog mga ka-Renz, kay magpapalit tayo ng ilaw dito sa isang res residential. Samahan niyo ako mga ka-Renz. Tayo naglalakad papunta doon sa kanilang bahay. Malapit na tayo. Dito na ang kanilang electric meter ni Meralco. Mag-doorbell tayo. Doorbell natin ulit. Wala pa. Tulog. Sino ba yung nag-install nitong mga ilaw to? Si Eric?
Nangyari yan.
Ha? Tagal na rin to, no?
Oo, pwede yan.
Itong tatlo palitan ko?
Ah, pwede man.
Pwede na para...
Ah? Mapunday naman na yun. May item naman.
Kaya tatlo na lang. May bakante-bakante tatlo yun.
Oo, meron.
May team na yun. Para sabay-sabay na sila maliwanag.
Tignan mo maya ano yun. Ano eh? Ay, tayo.
Parang ilaw?
Oo, wala, ma, wala na malaki.
Ayun dyan. Wala na.
Yan.
Meron.
Meron na. Ah, off, off dun. On ko gina mo.
Naka-off yun yung ginawa ko nung nakaraan, ginawa ko yun, di ba?
Oo. Ang off mo.
Kalimutan ko siya yun.
Meron.
Meron na. Doon nga galing yung supply niya.
Lusot tayo doon. Ano? Gagapang tayo dyan mga lods. Sa loob ito ng kisame. Ito yung wire nilagay natin sa flexible hose. Para dun sa floodlight. Oo, tama, floodlight. Sige mga kalods. Susuong na tayo doon. Nasa, ito, sa loob ng kisame. Ito natin tatap yung ano, flexible na dinala ko. Tibay natin itong tubo. Yung flexible. Tanggalan natin. Dito natin ito ilusot. Ito. Ito banda yung ilaw ilagay. Splice muna natin. Sa loob ng kisame ito. Dito natin ito i-splice.
Kina. Baba na tayo. Tapos na. Baba na tayo ulit. Ah. Ingal. Lumang style pa tong kisame dahil ang ginagamit kahoy pa. Pero ano siya, trusses. Pero yung kisame niya kahoy pa. Gamit. Hindi pa hardiflex. Lumang moda, lumang bahay na to mga idol. Idol Renz. Hmm. Lutang na yung mga ano, yung mga kalutang ano yan. Ito yung nilatag natin dati. Yung sa ano, kanilang C C T V camera. So tayo. Tayo dito. Yung butas. Ay. Baba na tayo.
Handa natin. Ito ay galing oh. Yun na. Ito na yung wire na pinasok natin dun sa loob ng kisame mga idol. Ito na yung ilagay natin na ilaw. Sa loob ng kisame. Ah, ano natin, switch kung ilaw na. Yun. Sa din siya kasama noy. Ah, dito?
Ah, kanya.
Okay lang.
Kasama niyan.
Ah, yun pala no. Okay lang yun.
Kini. Doon.
Yan dyan no. Maya pag i-ano ko yun, kasama yun dito.
Ah.
No. Oh.
Yan kasama niyan.
Sige, off mo na. Yung kabila naman dun. Ilagay ko.
Doon, dulo.
Oo, sa dulo dahil pagkakit pala natin yun.
Ah. Layo ba?
Dulong?
Dilim?
Ha?
Dilim? Oo.
Ha?
Okay, okay naman.
Ayan.
Kita galing bintana.
Okay lang yun.
May oras. Sabi ba? Tagal ba? One minute. Wala.
Ha? Ba yan? Yung switch ayun oh. Oh. Doon no. Dito na lang sa gitna ulit. Isa na lang. Isa na lang. Ayan oh.
Okay na.
Ayan doon. Dito. Tapos doon. Dito. Yan na lang yung kulang. Yung pinasok natin sa kisame kanina. Ayun na yung wire oh. Yung wire na kulay yellow. Okay na. Parang madilim siya no? Madilim. Ito. Madilim din. Ito. Madilim. Hmm. Na. Hmm.
Ah. Uy. Abay na.